Marami pa rin po tayong katanungan na tatanggap. Kung pwede ba daw papalitan ang kanilang mga green plates. So, eto po yung pruweba. May client po tayo, dala niya yung kanyang green na plaka. Papapalitan niya ngayon ng bagong disenyo. So, eto na po, dahil ending seven siya, ang pinalit din po natin ay ending seven. Ito ay para hindi ma-disrupt ang schedule niya sa renewal ng kanyang motorsiklo. So kapag po tayo ay nagpapalit ng ating uh, plaka, be sure na meron po tayong certificate na matatanggap. Dahil yung C R po natin ay hindi natin yun papapalitan. Hindi, bagkus ay ito po yung dadalhin natin kapag tayo ay bumibiyahe, patunay na itong bagong number na ito, ito po yung assigned sa atin sa bagong disenyo ng plaka. Doon din po sa nagtatanong kung paano nila maklaim ang kanilang plaka na hindi pa nakapangalan sa kanila at kesyo ang deed of sale ay nawala, hindi pa nakanotaryo, hindi mahagilap ang mga may-ari, mag-execute po tayo ng Affidavit of Ownership at magdala rin po tayo ng isang valid I D para patunay na yung nakapirma sa Affidavit of Ownership ay the same sa magkiklaim ng plaka.